Hello guys! Good morning! Magluto po tayo guys ng ating breakfast. Ito po ang ating breakfast guys. Pansip, canton, itlog, at saka mayonnaise. Yan ang ating breakfast. Madali lutuin, pero masarap guys. Simple lang ito guys, ang aking breakfast guys. Ang aming breakfast ni Aiten, ang aking anak. Pero sigurado, masaya naman ang aking Tommy <laughs> kasi masarap yan guys ano ten ano ten sorry sorry guys yan ito guys ay wag natin ito itapon guys kasi ilagay natin yan sa ating ano guys pangpasara pasarap <laughs> hungry ka na ten gutom yeah. ka na ten yeah I'm I'm not full yeah see I want some pos ito guys ang ano guys ito ho. Ilagay natin dito, guys. Ilagay na natin ang isang itlog. Egg. Egg, egg. Tapon mo ito, ka. Tapon din. Ayan, i-mix lang natin, guys. I wanna mix too. Eh, ano to? Aboy to, ano yun? Tapos, maglagay ako, guys, ng mayonnaise. Mayonnaise. Ilagay natin ang mayonnaise yun, guys. mayonnaise. I love mayonnaise. Mayonnaise. I love mayonnaise too. I don't wanna suck. You love mayonnaise? Yeah, no, yeah I wanna mean, catch. I don't wanna eat it. What can I get in them? Bobby, I have so many how So, I see it mix. It makes na mix. Okay, Baba, it's not cool I so slime. So, cool so, Eko guys, ay hindi man kami mama, always ito na mami, mami, ng anak Mami! Mama! Ko. Mama! Mama! Pag na, mami, ano lang guys, mama, na miss mama, mama, mama. lang kami kumakain. Mami, kasi yeah, hindi tear. naman maganda guys kung wow. Uh, always na lang ng pancit canton. Mama! Mama! Ma yes! Yan, ang oil guys ng ating pansit mama. kanton ilagay natin dito guys. Tapon mo to. Ha? Dali na. Okay, mama. Oh. Mama, you put this one. Yeah. Lakad na itin. Yan, ilagay na natin ang ginsala natin ng pancit canton ilagay na natin dyan at halu-haluin natin Ayan, para magmulit tapos ilagay natin ang ginggawa natin na sauce ilagay natin dyan sa ating pancit pancit canton ang sarap nito guys. At halo-haloin natin. Ano po, luto na po ang ating pancit kanto ng ating breakfast. Mama. Iyan, ilagay na natin ang ating pancit kanto. Uh. Uh. tired. Yan. Ang aming breakfast ni Aiten. Yeah. Yan, tikman natin guys. Ang sarap. Unang subo sa inyong lahat guys. Yan. Wow. Mmm. <laughs> sarap. Mama, it's finished.